Buti may relos kayo nakita ko eh. Yun lang natira.
Eh, nakakabit kasi sa kamay ko.
<laughs> Nung paggising niyo, wala na yung mga gamit po ninyo.
<clears throat> Wala na yung bag.
Bakit po napili na nagustuhan niyong matulog sa mga bangketa, sa mga kalsada?
No choice.
Eh, meron naman po kayong mga ari-arian, tahanan.
Eh, katulad dun nung dumalaw nga ako doon, yung bantay, eh, ayaw akong papasukin eh. Oh.
Saan pong lugar yon?
Doon na nga sa bahay ko. Na kinalakihan sa San Nicolas.
Sa San Nicolas.
Oh.
Bakit daw po?
Aba'y, malay ko sa kanya.
Pero yung titulo niyo, nasa pangalan po niyo.
Hindi, kasi lahat yun binenta ko nung bago ako umalis.
Ah, 19 ano po yun ang binenta niyo?
72.
1972. Tapos nag-practice na kayo doon sa Europe. Mm.
Doon ako nag-base sa Munich, Germany. Kasi sa Europa, ang parang moderno na parang sa Amerika is Munich.
Mm. Opo. Sa ano-ano pong mga ospital ang napasukan niyo ron?
Hindi ako namasukan. May sarili akong clinic.
Ah, may sarili po kayo clinic. Oo.
Oo. At saka minsan, tsaka hindi ako traditional. Oh, hindi ba yung ibang psychiatrist, may clinic, doon ka kakausapin.
Mm.
Ang ginagawa ko, namamasyal kami.
Mm.
Nagda-drive ako o kaya yung pasyente ang pinagda-drive ko. Doon sa daan kami nagkikwentuhan.
Ah. Tapos eh,
Meron nga doon eh, yung isang babae, yung sakit niya, yung naka-wheelchair.
opo.
Alam mo nung bandang huli, nakabawi. Kasi nagpupunta kami sa Hilton. Eh, may mga tugtugan sa Hilton.
Ah,
Oo. So eventually, nakatayo.
yun lang po pinang ano niyo.
Oo. Kasi nakakatawa nga, ako na hindi naman taga ron, ako itong pinaglalaban ko siya para yung apartment na tinitira niya, magamit niya.
Opo.
Kasi yung father niya may kinakasama, parang dun titira.
Mm.
O, edi, <clears throat> bago yung father, eh, dapat itong pasyente mo.
Gano'n.
At mabuti, wala kayong dinaramdam sa katawan ngayon. 73 years old na kayo.
Wala naman.
Opo. Eh, meron pa rin ba kayong, may tumawag po sa akin, may mga ari-arian pa kayo sa Batangas?
Meron.
Saan po doon?
Sa Tuy.
Tuwi.
<clears throat>
Sino po nangangasiwa doon?
May mga tauhan ako, yung anak ng tauhan ko dati.
Mm. Ano pong mga negosyo doon?
Kasi yung affiliated ako dun sa integration ng Katoliko at saka ng Muslim.
Mm.
Oh. <clears throat> Yung kaya nga Dr. J ginagamit ko, yung Jose, yun yung sa Katoliko. Yung Hussein, yun yung sa Muslim.
Mm.
Oh, ngayon para neutral sa dalawa, Dr. J na lang. Oh. <clears throat>
Marami kasi po nagtatanong eh. Marami naman po kayong ari-arian.
Sa Naic Cavite, di ba may tunnel doon?
Opo. Opo.
O, ang lusot ng tunnel na yon, doon papunta sa farm.
Sa inyo.
Doon sa amin. Oo. May 22 hectares yun.
Ang pag-aari niyo po yon.
Oo. Eh tapos, yun na nga, parang lumaki ako sa mother ng mother ko. Parang sinusundan ko lang yung family tradition. So ngayon, meron kaming project nga na para sa livelihood.
Opo.
Na ang bawat isang tao, mag-allocate ako ng 2,000 square meters.
Opo.
Wow. Eh kung sila lang naman, di naman nila kayang bumili ng ganun eh. <clears throat>
At bukod po doon sa Batangas, may marami nakakilala sa inyo sa Mindoro po.
Sa Marinduque, tsaka sa Mindoro, sa Calapan.
Calapan.
Dahil nagstay din ako sa Calapan.
Gaano pa kayo katagal sa Calapan?
At saka nung panahon ni, sino ito? Si Tita Ellen, yung dating governor mayor doon.
Dating governor ng Calapan, Mindoro.
Mm.
Mm. Mm. Tapos eh, yung may sa Google, may nakitang kasama niyo si Monsignor Coronel sa San Sebastian.
Mm.
Saan-saan pa po kayong mga...
Kasi dyan sa San Sebastian, dati-dati, pag Tuesday o Wednesday yata, merong free clinic consultation.
Opo. At hindi po kayo nag-asawa? Bakit po?
Walang may gusto sa pangit.
<laughs> Pogi naman kayo sa picture nyo. Tsaka sa personal. Na, ngayon, 73 years old na kayo. Iba pa rin siguro yung... Bakit parang nalimutan niyo yung mag-asawa?
Eh, hindi naman. Kaya lang, nung panahon na yung kalakasan ng kita ko, parang padre de pamilya ka ng angkan. Hindi lang yung pamilya. Oh. So, 17 katao ang pinapakain ko araw-araw. Isipin mo yun, ha? Oh. So, yung gano'n, parang binubura ko sa isip ko kasi parang ikaw alam mo kung sino ka. Tapos ngayon, ganito buhay mo. Iniwasan ko magkaroon ng self-pity.
Tapos, nabanggit nyo, nagturo din ba kayo sa mga pulis? O nag-ano kayo?
Nagturo ako sa PCCR.
PCR?
Oo. Kaya yung ibang mga naging estudyante ko doon, mga pulis na.
Mga pulis.
Oo.
Siguro iba nagretiro na. 19 ano po yun, nagturo kayo doon?
72?
1972.
Oo.
O di mga nagretiro na po yung mga naging estudyante po ninyo.
Siguro.
At si Dr. J. Na matagal na siyang hinanap ng kanyang mga kamag-anak eh. Si mabuti eh. Nalaman niyo ba na hinahanap kayo nung sa may Plaza Miranda? Kasi maraming picture mga pulis na nag-iikot-ikot dun eh.
Na nagkataon lang na nakiupo ako sandali, yun pala yung uupuan ko, hinahanap nila ako.
Yun, parang pinagtakpo na kayo.
Yung mga pulis.
Si ano yun, si Captain Roel Robles po yun, siya pa yung hepe ng Plaza Miranda PCP. Ano yung ano niya, sa picture lang niya nakita, nakita niya kayo, namukhahan niya kayo agad. Kaya itinawag kay Atty. Joel. Yung mga, ano po trabaho ng mga kapatid niyo po sa Washington, mga ilang taon na po sila ngayon?
Hindi ko alam.
Ano po profession nila? Kapatid po ninyo.
Hindi ko rin na rin alam.
Bakit po? Matagal kayong hindi nagkikita?
Oo.
Kailan pa po? Last kayo magkita ng inyong kapatid.
Since nung estudyante pa sila.
Tapos nung napunta po sa US, eh, hindi na kayo
Eh, wala na, I lost track na.
nawala na kayo ng contact. Kailan pa uli kayo uli nagkaroon ng contact?
Eto ngayon, nung tinawagan ng sister ko si Doc Ed.
Ano pa pangalan ng sister niya?
Rita.
Rita. Tinawagan ni Atty. Joel.
Hindi, tinawagan ng sister ko si Doc Ed.
Opo.
At sabi, yun na nga yung kung pwedeng kunin ako, asikasuhin ako. Yun. Ayun si Doc Ed, yung nakaitim. Kausap ni Joel.
Ah, Doc Ed yun. Ah,
Tutaan, Doctor. Tutaan.
Dr. Tutaan.
Oo.
Siya may contact po sa kapatid niyo.
Yung kapatid ko ang tumawag sa kanya.
Ah, may contact sila.
Oo.
Kaya kayo, ano, mabuti, malakas. Wala kayong nararamdaman, ha? Tsaka lakad po ba kayo na lakad?
Exercise.
Exercise yun, ha? Tapos pagkadating ng gabi, anong oras po kayo nakakatulog sa mga bangketa? Halimbawa, doon sa may, natulog din po ba kayo doon sa may Plaza Per, doon sa may Carriedo? Tabi ng Isetann. Doon lang po kayo sa Plaza Santa Cruz.
Wala. Basta pa nag-aano lang ako, naghihintay lang ng oras.
Naghihintay ng oras.
Oo.
Marami kayong kaibigan na nagtatanong eh. Saan saan po ba kayo na tumuloy noon? Halimbawa, meron po ba sa Sampaloc?
Hindi ko na matandaan.
Hindi niyo na matandaan. Ang natatandaan po ninyo sa ampung lugar? May mga nag-kwarto rin po ba kayong tinuluyan? Maraming nakakilala sa inyo eh. Mga boarding house. Wala po. Okay. Tapos, nag-aral kayo sa UP, UP Manila tsaka UP Diliman. Ano po? Hindi lang kayo, pero nakagraduate po kayo sa abroad na.
Sa abroad.
<clears throat> Napuntahan nyo na po yung mga ari-arian nyo sa ano, sa Batangas. Calatagan ba yan o anong lugar?
Tuwi.
Tuwi, no? Napuntahan nyo na po yun.
Hindi pa.
Kailan nyo pa hindi napupuntahan po yun?
Ay, matagal-tagal na rin.
Mga ilang taon na po?
Simula nung nabagok ang ulo ko.
Ah, nabagok po ulo nyo. Kailan po? Kailan po nabagok yung ulo nyo?
Itong first quarter nitong year na 'to.
First quarter, last year? 2024 po ngayon. January? Ito last month lang po.
Kasi nga nung nabagok ako, ito nangitim.
Oo po.
So, it took time na mawala yung pangingitim niya.
Nabagok po kayo. Bakit po kayo? Paano kayo nabagok? Nadulas?
Na off balance.
Na-outbalance po.
Kasi pagka yun ang mahirap 'pag matanda ka na, 'pag gumalaw ka parang unstable kaya nga kailangan laging meron, oo.
Bigla ka. Kaya mayroon kayong natungkod.
Ito yung alalay ko.
Yung ano nyo, yung tungkod po ninyo yan, no? Ayan, nakita ko. Hanggang ngayon, dala-dala nyo pa yan. Okay. Saan po kayo pupunta ngayon?
Hindi ko alam kay Doc Ed at saka kay Joel.
<laughs> May si Atty.